Talong-talungan, 17 lunas at gamot, mga kayang mapagaling, benepisyo at paano ito gamitin ng natural. Una, antipyretic properties. Ito ay kilala sa kakayahan nitong magsilbing antipyretic o gamot para sa lagnat. Ito ay maaaring gamitin para sa likas na paraan na pagbaba ng init sa katawan na makakatulong sa mga kondisyon tulad ng impeksyon. Pangalawa, tumutulong mapagaling ang arthritis at pamamaga. Ang mga anti-inflammatory properties nito ay importante sa pangangalaga ng kalusugan, partikular na sa pagbibigay ginhawa sa mga kondisyon tulad ng pamamaga at ng arthritis. Ito ay nagpapabawas ng sakit at pamamaga sa mga apektadong bahagi ng katawan. Pangatlo, antioxidant properties. Ang mga antioxidant nito ay nagtataglay ng proteksyon laban sa oxidative stress. Ito ay nagbibigay ng depensa laban sa mga free radicals na maaaring maging sanhi ng mga degenerative na sakit at premature aging. Pang-apat, nagpapagaling sa merong UTI o iba pang sakit sa pag-ihi. Ito ay makakatulong sa pangangalaga ng health ng urinary tract dahil sa sangkap nito na tumutulong mapaganda ang sistema ng pag-alis ng toxin sa katawan. Panglima, tumutulong mapagaling ang sugat at pamamaga. Ang analgesic na epekto nito ay maaaring magbigay ginhawa sa pamamagitan ng pagpapabawas ng sakit. Ito ay isang natural na paraan ng pagsugpo sa discomfort mula sa mga kondisyon tulad ng sugat, pamamaga o iba pang mga sanhi ng sakit. Pang-anim, lunas sa problema sa gastrointestinal. Ito ay maaaring magbigay ng tulong sa tiyan at pangangalaga ng gastrointestinal health. Ito ay maaaring makatulong sa pag-aayos ng pagtunaw at pagpapabawas ng mga problema tulad ng pag-irritate ng tiyan. Pangpito, tumutulong mapabilis ang paghilom ng sugat. Ito ay may potensyal na makatulong sa proseso ng paghilom ng sugat. Ito ay meron mga sangkap na nagpapabilis ng pag-renew ng balat at pagpapagaling ng mga nasirang bahagi ng balat. Pangwalo, nagpapalakas ng resistensya ng baga. Ang pangangalaga ng respiratory health ay isang mahalagang benepisyo nito. Ito ay nagtataglay ng mga sangkap na nagpapalakas ng respiratory system, nagpapabawas sa pag-ubo, at tumutulong sa overall health ng respiratory system. Pangsyam, suporta sa kalusugan ng atay. Ito ay nagtataglay ng mga sangkap na makakatulong sa health ng atay. Ito ay mahalaga dahil ang atay ay may kritikal na papel sa paglilinis ng dugo at pag-alis ng mga toxin sa katawan. Ang pangangalaga ng atay ay mahalaga para sa pangkalahatang kalusugan ng katawan.
Pangsampu, pampalakas ng immune system. Ito ay nagtataglay ng mga sangkap na nagpapalakas sa immune system. Ang isang malusog na immune system ay nagbibigay protection laban sa iba't ibang uri ng sakit at tumutulong sa katawan na labanan ang mga mikrobyo at impeksyon. Panglabing isa, anti-diabetic properties. Ito ay nagtataglay ng mga sangkap na may potensyal na makatulong sa pag-manage ng diabetes. Ito ay merong epekto sa pagkontrol ng blood sugar levels na mahalaga sa mga taong may diabetes o malapit nang magkaroon nito. Panglabing dalawa, tumutulong labanan ang mga parasites. Ang antiparasitic na epekto nito ay importante sa pangangalaga ng mga impeksyon na dulot ng mga parasito. Ito ay mahalaga lalo na sa mga lugar kung saan ang mga parasitikong impeksyon ay karaniwan. Panglabing tatlo, mga epekto na nagpoprotekta sa puso. Ito ay nagtataglay ng mga sangkap na nagbibigay proteksyon sa puso. Ito ay makakatulong sa pagpapababa ng panganib ng mga kondisyon sa puso tulad ng heart attack at stroke na importante sa pangangalaga ng pangkalahatang kalusugan. Panglabing apat, tumutulong sa pag-manage ng timbang. Ito ay maaaring magsilbing tulong sa pag-manage ng timbang. Ito ay nagtataglay ng mga sangkap na nagpapabawas ng timbang na maaaring maging kapaki-pakinabang para sa mga taong nangangarap magkaroon ng tamang timbang. Panglabing lima, nakakabawas ng anxiety at stress. Ang ilang mga bahagi nito ay nagtataglay ng sangkap na nagpapabawas ng anxiety at stress. Ang pagtulong sa pag-manage ng stress ay may magandang epekto hindi lamang sa aspeto mental ng kalusugan kundi maging pangkalahatang health ng katawan. Panglabing anim, tumutulong mapatibay ang buto. Ito ay nagtataglay ng mga sangkap na nagpapalakas ng buto at tumutulong makaiwas sa osteoporosis. Ang pagkakaroon ng malusog na buto ay mahalaga para sa pangkalahatang kalusugan ng katawan. Panglabing pito, mayaman sa nutrisyon. Bukod sa mga benepisyo, ito ay mayaman din sa iba't ibang mga sustansyang mahalaga tulad ng bitamina, mineral, at iba pang mga bioaktibong sangkap. Ang kompletong profile ng mga sustansyang naibibigay nito ay susi sa mabuting kalusugan ng katawan. Mayroong ilang mga tanyag na gamit ang talong-talungan sa larangan ng herbal medicine sa ilang kultura. Sa kabila ng ilang potensyal na benepisyo, mahalaga ang maingat na pagsusuri at tamang paggamit dahil sa posibleng panganib na dala ng mga kemikal na naroroon sa halaman. Mahalaga rin na konsultahin ang mga eksperto sa herbal medicine o profesional sa kalusugan bago subukan ang anumang uri ng gamot o paggamit ng halaman para sa panggagamot.